초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hi guys! Welcome to my vlog. Meron kaming biniling bagong... Wait lang. Mag-unbox kami guys. Galing sa Shopee. Saan to? Galing?
TikTok.
Sa TikTok. Sa bubuksan ng asawa ko.
Dalawa. Laki.
Lock sa bahay. Kasya ba yun doon? Bubutasan mo na lang ng malaki-laki. Pati. Dalawa? Dalawa siya?
Buy one take one kasi.
Pwede sa CR yung isa.
Sa CR pwede naman sa motor lang dito. Sa kandado to sa kusina, sa harap.
Gupitin mo dapat. Oo nga. Dito, oh, dito. Kailangan gupitin. Diyan, diyan, diyan. Diyan. Dito, hindi ba pwede na? Dito, dito. Baka wala kang gunting dyan. Wala kang gunting. Padlock, guys.
Patay mo na.
Stainless padlock. Kuha mo na ng gunting sa
Ano, pero
hindi na mabuksan. Kuha ka ng ano. Hindi siya magkakalawang.
Tama to sa gate. Sana.
Para ipapasok mo lang.
Pagpagawa ng gate.
Ganyan lang siya. Matibay. Pati laki. Kahit iulanan to, hindi daw siya magkakaroon ng kalawang. Kasi waterproof siya.
Kano ganyan? Protector.
95. Ah, 195.
Dalawa?
Oo. Okay na.
Mura. Guys, thank you for watching. Yun lang guys. Order na kayo. Maganda siya. Waterproof siya.
Pag may gate.
Saka hindi siya magkakalawang.
Pag may gate sa kabila. Pabutangan ta gate to. Ha?
Yan siya guys. Stainless steel padlock. Maganda yan. Order na kayo. So, thank you for watching to my channel. Dalawa na siya guys. Buy one take one. Nag-sale ba siya?
Oo.
Nag-sale siya. Yun lang. Bye. Thank you for watching. Bye-bye.